You can't use me. You're staying here, you traitor. Soon, more soldiers will arrive, and we will capture both you and Missus Saito.
Umalis ka na, Teresita. Tumakas ka na rito.
Ngunit paano ka, Eduardo?
Ako nang bahala sa aking sarili.
Hindi kita iiwan!
Kapwa tayo madarakip, kaya umalis ka na ngayon din. Bilisan mo! Walang susunod kay Teresita kundi pasasabugin ko ang ulo nito! Lumayo kayo. Move away! Move!
Huwag kayong matakot. Ore da. これはお前たちのためだ。
Marami pong salamat.
Maraming salamat. Hindi lamang sa inyong dalang pagkain, ngunit pati na rin ang ginawa ninyong pagpapatakas sa amin. Salamat po.
Magtago kayo rito hanggat gusto ninyo. Wala makakaisip na naririto kayo.
Ngunit bakit niyo ho ba kami tinutulungan? At pinatakas? Ano ho bang kailangan niyo sa amin?
Kilala ko si Ruiz at Marcelo. Kimi tachi no nakama daro. Friends.
Nakapait man, pero buhay si Ginoong Julio.
Ngunit paano niyo nalaman ito?
May tao tayo sa loob. Siya ang nagpatunay.
Opo. Kaibigan namin sina Luis at Marcelo.
Kayo ho ba yung espiyang tumutulong sa amin sa loob? Ang tumutulong sa amin ng palihim?
Move! Move away!
Lost Eduardo de la Cruz. Surrender now.
I will not give up that easily, you scoundrel. You stay there. Don't follow!
こいつを抑えろ！集中するな！捕らえろ！
今撃てば周囲に当たってしまう。
俺は命令だ！撃て！こいつを仕留めろ！
おい、周囲に当たっちまったぞ。
臆病者！もっと撃て！
俺に構うな！エドワルドを仕留めるんだ！
Huwag na kayo pagkikita pa sa Taysa. Hindi ko na kayo maririgtas pa. Wakatta ka? Kimi tachi ni makaseru zo. Ore wa mou iku.
Salamat sa Diyos at hindi niya tayo pinabayaan.
Ngunit hindi ko pa rin magawang matuwa, sister. Lalo't hanggang ngayon ay hindi ko alam kung anong kinahinatnan ni Hiroshi at ng aking mga kapatid.
中尉ノイタはこちらです。
エドワルド・デラクルーズが殺したのか。
山本、エドワード・デラクルーズって誰だ？
奴はゲリラの一人でかなり厄介な存在でございます。大佐がこの件を知ったらお怒りになるに違いないです。
それは大佐が無事に生き延びられるかどうかだ。
大佐は必ず助かる。私はそう信じています。みんな、大佐が戻るまではエドワルド・デラクルーズをはじめとするゲリラ軍の捜索を全力で行うぞ。
大佐のためにも。